Pusong Filipina! Ayan, ayan na si Madra. Wala siya lingaw. So, naglinis-linis na lang kami dito sa aming bahay. O, kita mo ba? O, kinukulikot-kulikot niya dyan. Dapat kulikotin. So, ngayon naman, ipapasyal ko kayo at titingnan natin kung ano ang view ng ating bahay. Kasi, ito talagang na-notice ko sa aking mga video, parang hindi matagal, no? Parang ang bilis-bilis lang ng ano, ng move ng camera. Tapos, hindi kayo nakapokus na mga makatingin doon sa mga kapaligiran natin. So, kung inyo nakikita dito sa labas ng aming bahay, sobrang talagang init. Kung inyo nakikita naman ang mga pananim at ang mga dahon, ayan, namamatay na sila, no? Sa namin namamatay, oy. Sus, sao dyan na. Mahirapan tayo sa kalisod magtagalog, oy. Anyway, it's so hard to speak Tagalog too and to then translate it to Bisaya. And then, kung iyan naman nakikita dito sa side na to, meron tayong pomelo. So, iyan yung tinatawag na pomelo. So, nakikita ninyo ang ating pomelo ay patuloy na nagbibigay ng bunga kahit tag-init. Tapos, iyon naman nakikita, ito ay miracle fruit. Ito ay tinatawag na miracle fruit dahil ito daw ay nakakapagpagaling ng mayroong kanser. Pero pag iyong kakainin ito ay talagang mahirap din kasi lulutuin mo to. Lulutuin mo tong isang buo na to. Pagkatapos ito ay iinumin mo ang kanyang tubig. Ayan, oh, ayan. Ayan, super tigas nito, super tigas. Ito ay tinatawag na miracle fruit. Ayan. Ito naman ay tinatawag natin na papaya. Papaya ang tawag nito sa amin. Eh, hindi ko rin alam dyan sa inyo kung ano ang tawag papaya. Actually, marami tayong papaya dito. Ayan, papaya. Kung inyo nakikita, ayan, papaya din yan. Papaya. Papaya. Sa kabila namang banda ay meron tayong saging. Ayan yung saging natin. Saging yan. Saging. Saging ito. Ito ay saging. At kung inyo naman pupuntahan, pupuntahan natin. At pupuntahan namin natin dito sa kabila ay meron tayong buko. Ayan yung buko natin. Ayan yung buko natin. Ay, my God. Ayan, papasyal ko kayo. Sobrang init talaga dito sa labas ng aming bahay. Ayan ang buko. Ayan. May nagsasabi rin naman na itong buko ay nakakapagaling ng kidney stone. O kung may stone kayo sa inyong kidney, uminom kayo ng tubig ng buko at kayo ay gagaling. So ito yung buko. Tinatawag natin itong bilaka na lubi. Ayan. Ayan yun. Ayan.
Diba? At iyan naman ang view ng aming bahay. Ganyan ang aming bahay dito. So, inyo nakikita, yan ang aming bahay. Ay, hindi pala, bahay pala ito ng aking mudra at ng aking papa. Ayan. Ayan yung bahay ng aking mudra at ng aking papa. O, diba? So, ang init-init talaga. Ang init-init talaga. O, diba? Pagmumukhang ito ay ang inyong vlogger na walang subscriber. <laughs> Biro lang. Ayun lang, nag-video-video lang tayo kasi boring talaga, diba? Diba? Yun, nag-video-video naman tayo. So, saan ba tayo pupunta? Doon tayo pumunta sa Siniguelas. Tara, puntahan na natin, mga pusong Pilipina. Go, go, go! Ang Siniguelas. Ay, nako. Puntahan natin Siniguelas. <laughs> Grabe. At ito naman ang kusina. Dito sa likod, meron kaming kusina dito. Ito ay tinatawag na dirty kitchen. Tinatawag itong dirty kitchen. Oh, yan yung tinatawag na dirty kitchen. Ang dirty kitchen. Ayan yung dirty kitchen namin. Yan. Ano bang meron dito? Oh. Yan, meron tayong kalabasa. Ayan, kalabasa. Meron din tayong ube. Ayan yung ube. At meron tayong panggatong dito sa baba para gawing panggatong sa ating apoy dito sa kusina pag nagluto. Labas na muna tayo at puntahan natin ang siniguelas. Papakita ko sa inyo ang siniguelas. Ay, nako, ito mama ko talaga. Ang ingay-ingay talaga. Nagba-vlog ako dito tapos init. Ay, nako. Saon dyan na. Yan. Yan. Ito naman ay tinatawag na siniguelas. Ayan. Yan yung siniguelas natin. Yan. Yung siniguelas. Ay, nako. Ayan ang siniguelas. Alam mo ba na itong siniguelas ay plum pala ito. Kauri siya ng plum. Yan. Yan. So, yan. Kaya lang ito ay native na siya. So, ayan. Ito yung siniguelas. O, yan. Siniguelas. Ayan. Magalit man si mother kasi ang init daw. O, di ba? Yan. Ayan. Sa nature tayo ngayon. Ayan, mga pusong Pilipina. Ang dami siniguelas. Ayan. Ayan pa, papaya. O, di ba? Iyang mangga sinasabi ko sa inyo, mga pusong Pilipina. Yan yung mangga. Ayan. Ayan yung mangga, mga pusong Pilipina. Kaya lang maliit lang daw yan, sabi ni Mudra. Ayun. Ay, nako.
Ayan, yan yung guyabano natin. Guyabano yan. Yan, dami umimitas, mga pusong Pilipina. Tinatawag yan na guyabano. Yan, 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 yan. Mga pusong Pilipina, hanggang dito na lang muna. At tayo ay magpapahinga na muna kasi ang init-init daw, sabi ni Mudra. Nagagalit si Mudra kasi nag-ano ako dito, nagtutur-tur ba niya. Tapos nagagalit si Mudra kasi ang init-init daw. Nandito naman ako sa may shadow, di ba? Shadow, <laughs> English, ayun. Kaya hanggang dito na lang muna, mga pusong Pilipina, at kayo ay naaliw sana ngayon sa araw nito. At ako ay magpapaalam na dahil si Mudra ay nagalit na galit. Si Mudra! Ayan! Ah! Nagalit si Mudra.
Rita.